Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ni Ayan Gakrama. Isinare lang niya ang post ng Pinoy History. Tungkol ito sa korupsyon sa Southeast Asia, sa buong Asia. According to the latest Corruption Perception Index 2024 to 2025, the Philippines ranks as the third most corrupt country in Southeast Asia out of 11 nations. So, ang pinaka-corrupt na bansa sa Southeast Asia, ito, pinaka-corrupt is Myanmar. Sunod, Cambodia. Pangatlo, Pilipinas. <laughs> Kung pinaka the best naman as to good governance, Southeast Asia, ang pinaka good pagdating sa governance o less corrupt, Singapore ang nangunguna. Pangalawa ang Hong Kong, pangatlo ang Bhutan. Ah, sa Asia pala ito. I'm sorry, I'm sorry. Sa buong Asia pala. Buong Asia ang mga good governance sa buong Asia. Singapore, pinaka the best sa good governance. Pangalawa, Hong Kong. Number 3, Bhutan. Number 4, Japan. Next, United Arab Emirates. Number 6, Taiwan. Number 7, Israel. Number 8, Brunei Darussalam. Number 9, South Korea. Number 10, Qatar. Number 11, Saudi Arabia. Number 12, Oman. Yan ang mga the best pagdating sa good governance. Ibig sabihin, less ang corruption. Okay, sa buong Asia naman tayo. Pang-ilan ang Asia ata? How many countries? I think 50 countries sa Asia. Okay, sa buong Asia, ang Pilipinas number 18 na pinaka-corrupt. So ito yung listahan ng mga corrupt countries sa Asia. Number 1, Syria, Yemen, North Korea, Myanmar, Turkmenistan, Afghanistan, Tajikistan, Cambodia, Lebanon, Azerbaijan, Iran, Bangladesh, Kyrgyzstan, Iraq, Pakistan, Uzbekistan, Sri Lanka, Philippines, Mongolia, Laos. Okay. Sa buong Asia, <laughs> number 18 tayo. Then number 3 sa buong Southeast Asia. Okay. Ano pa? Okay. Sa globally, sa buong mundo naman, out of 181 countries, number 62 ang Pilipinas na pinaka-corrupt. So, paano dinetermine ang corruption index? Mayroong three dimensions na tinignan. Number one is Corruption Perception Index by Transparency International. Number two, Press Freedom Index by Reporters Without Borders. And number three, Political Stability Insights from Global Governance Indicators and Peace Index Trends. Yan. So dito sa political stability, talagang bagsak tayo. Dahil nga, balitadong balitado sa buong mundo <laughs> yung ginawa ng administrasyong ito, yung kinidnap nila si dating Pangulong Duterte, dinala sa Netherlands, na klaro na politically motivated ang dahilan. Oh, yan. Political instability. Tapos, impeachment. Vice President, ini-impeach <laughs> na wala mang role ng Vice President sa panggobyerno. Wala siyang power kung tutuusin eh. Dahil Vice President lang siya, magpa-function lang siya ng todo kung na-incapacitate ang presidente. Eh bakit sa atin, Vice President ang ini-impeach? Eh, yun na nga, politically motivated. Ngayon, <coughs> napahiya sila dahil mismo ang ating Supreme Court nag-desisyon na unconstitutional yung impeachment case na isinampa nila kay VP Sara. And then, corruption sa gobyerno, alam naman, oh, katatapos ang SONA ng Pangulo. Mahiya naman kayo! Yeah. Nag-inspection ako sa mga flood control projects, ang daming palpak, guni-guni lang.
Kaya kayo nga mga nakikipagsabwatan, mga kickback for the boys, mahiya naman kayo. Ayan, may pumalakpak. Sabi nga ni Senator Lacson na naniniwala siya na sa Congress may mga matitino pa rin na hindi nadumihan ang kamay nila ng mga yung mga kickbacks. But <laughs> sabi niya, ang ilang kongresista na pumalakpak, mga ipokritong nakakahiya. Sila ang pinapatamaan ng Pangulo na mahiya naman kayo, nagnanakaw sa pondo ng taong bayan, sila pang malakas ang palakpak. Ganyan na po ang <laughs> katindi ng korupsyon sa bansa. Lalo na yung budget natin ng 2025 na grabe, beyond description, mangled beyond description ang ating National Expenditure Program. Singit ng singit diha ang mga mambabatas na ang kawawa ang DPWH. Kasi nga naman, walang kinalaman ang DPWH, isiningit lang dahil nandyan na sa approved budget, napipilitan ng DPWH mag-implement na kasagaran, karamihan, in-implement nila palpak dahil walang engineering, ano doon, walang validation, walang engineering assessment. Talagang <coughs> ano lang talaga, pang-kickback lang ang purpose, kaya hindi natutupad o hindi na nagmamaterialize yung flood control projects. Flood control pa lang yan, <laughs> wala pang iba. Ganyan po katinding korupsyon sa ating bansa. Yan po ang bagong Pilipinas ng administrasyong ito. Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni ang yero nga ipanghatag sa mga tao na po 11 ka pamilya sila. Matagaan og yero. Og tuwa ang bao-bao nga ilang kargahan.
Si Jenny Bell. Si Titing. Si Titing. Tigsalimbo kay man yan.
Mao na ni ang mga lansang nga ilang nakuha. Og karon mao na ni ang ikarga lang niya og motor ang iyaha tungod kay puno na kaayo ang bao tungod kay 11 sila ka pamilya. Duha ka bao-bao.
Thank you.
Og karon abot na gyud ang yero sa gitabang sa mga tao.
Wala sa drive.
Og karon abot na gyud ang yero nga ikaduha nga bao. Og karon mao na ni ang atop ni ante sa natagaan namo og yero. Lata na gid kaayo. Pila na din ante ka tuig imong balay?
30 na.
30 na ka tuig.
Salamat sa Ginoo ug sa nagtabang sa sin nga natagaan ako. Kuan, nabuslot na ang atop.
Salamat, ante.